Oh, yung exchange gift nyo, handa na? Handa na! Ako, handa na. Oh, ito sa akin. Ang ganda niyan. Oh, alam nyo ba sino nabunot ko? Nabunot ko eh si Ian! Halika dito.
Buksan ko na?
Buksan mo na.
Talaga ba?
Oo. Oh, dito, dito mo na buksan para makita mo.
Buksan ko na talaga ha.
Oh. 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 Di ba? Matagal mo nang gusto ang chopping board. Kasi ang dami mong natututunan dito. Oh, oh, ito sa baba, buksan mo. Oh, di ba? Meron ka ring pang ano. Kasi pagluluto ka, yung pang kuha ng mismis sa lababo.
Ah.
Oo. Etong bricks, pang panghampas sa kalaban. Self-defense.
Kalaban.
Siyempre, meron ding wooden spatula dyan. Ano to? Kitchen set to, pre. Merry Christmas.
Merry Christmas po.
Merry Christmas. Oh, parang masama pa loob mo, ah. May nabunot pa akong isa eh, para sa kapatid kong si Rani. Oh.
Oh.
Oh. Maganda yan. Pang sound trip mo yan, oh. Buksan mo na.
Uy, parang malaki to.
Sana pala akin na lang yan.
Oo. Oh. Oh, buksan mo. Alam kina kapatid kita eh. Meron kang stainless bowl. At hindi lang isa. Dalawa yan. Dalawa yan.
Ba't ko lalagay?
<laughs> Hindi, pero kaya stainless bowl, kasi nakita ko to mahilig gumawa ng sausawan. You're welcome. You're welcome.
Salamat. Salamat sa pamasko.
Sir, dahil love na love ka namin. Oh, mahilig ka mag...
Uy! Alam ko to!
Mahilig ka mag-picture-picture, di ba?
Oo!
Oh, sige, buksan mo na yan.
Pang Instagram. Patayo naman. Ang bigat ng lente. Ang bigat ng lente. Uy! So, tape dispenser. Tsaka Lady's Choice Mayonnaise. Actually, hindi ako natutuwa dito. Pero dito natutuwa ako. Ayan, natutuwa ako dito. Lady's Choice Mayonnaise. Saktong-sakto, pare. Pasko pa naman ngayon, di ba? Teka nga. Tingnan ko lang kung may laman yung Lady's Choice Mayonnaise nyo. Baka garapon lang to. Okay. Lady's Choice Mayonnaise nga, pare.
Oh.
At dahil nga binigyan nyo ako ng napakasarap na Lady's Choice Mayonnaise, tapos nag-exchange gift tayo. Pasko na, pare. At panahon na naman para mag-isip tayo ng mga kakaibang... Bakit ako nag-snort? Narinig ba yun?
Oh.
Para mag-isip tayo.
Habang bata pa.
Dahil Pasko at meron na tayong Lady's Choice Mayonnaise, meron tayong mga panibagong recipe na i-share sa inyo, pare. Lahat ito ay madali, masarap, at pwedeng-pwede nyong ihanda ngayong Pasko, pare. Ano, game tayo? Game na?
Hey!
O, di tara na, pare. Madali lang to. Masarap. Pag Pasko, dapat festive. Diyan, diyan lumalabas yung mga lechon-lechon, yung mga hamon-hamon. Yes. Dahil dyan, gagawa tayo ng uh, isang bagay na kung tawagin sa ibang lugar ay rich people lumpia. Tapos syempre, kailangan gawin natin mas festive ng konti. Kaya gagawa tayo ngayon, pare, ng Gorengan Sultan. Napakatindi niya. Kung hindi nyo pa alam yan, medyo nagva-viral siya recently at kung hindi mo pa nakikita ngayon, makikita mo na. Aw.
Uy, grabe.
Sugpao.
Ang laki.
Ah, uh, ito talaga original na ginagamit, pero chachapin din naman natin ito. So pwede kayong gumamit ng mga hipo na maliliit. So meron tayong kumukulong tubig dyan. Lalagyan natin ng katambalisan chay, sina.
Sina?
Ngayon lalagay natin yung uh, sugpo dyan. Tapos lulutuin lang natin yan. Uh, pwede naman niyang ma-undercook ng konti. Wala namang problema doon. Kesa overcook kasi papangit texture eh. Sayang yan. Tsaka liliit yan. Sugpo yan. Mahal binayad natin dyan. So gusto natin, ma-maximize natin yung ano dyan, edible portion yan, di ba? So siguro tansya ko, lutuin nyo to at around mga five to seven minutes lang siguro. So luto na itechiwa. Ilalagay natin yan dito sa ice bath. Bakit?
Stop the cooking process.
At bakit natin kailangan stop yung cooking process?
Overcook siya.
Tama kayo doon. Pero merong mas magandang uh, dahilan kung bakit.
In uh, structural integrity.
Oo, para hindi malusaw yung ano, mayonnaise.
Akalain mo may nakakuha! Tama yun! Akalain mo may... Mister Reyes, ten points para sa'yo. Kasi ganito yan, nung una kong ginawa to, mai...
Parang di matunaw yung mayonnaise.
Wala na! Nasagot na, sir! Nung mainit pa yung uh, sugpo, nilagay ko agad siya dun sa buong mixture. Naging liquid siya, sobrang liquid kasi uminit siya. So ang hirap niyang ibalot kasi ibabalot sa lumpia wrapper to eh. Kasi sabi ko nga, ito ay social, upgraded na lumpia na nga pala galing ito Indonesia. Sikat to sa Indonesia, pare, di ba? So kapitbahay lang natin yun, malapit lang. So palamigin lang muna natin to. Tapos dire-diretso na to, pare. Okay, malambot na siya. Malambot tuloy. Malamig. Pwede natin balatan yan. Ngayon, eto, hindi mo to ihahalo dun sa Gorengan Sultan. Kasi mag-iiba yung kulay niya. Akin to. Kailangan kasi dito malinis eh. Kasi hahawa nga ito, magiging berde-berde ng konti yan eh. Babalatan lang natin yan. Tingnan mo oh. O, pwede mo ipasuot sa kabayo yan. Horseshoe. Horseshoe. <laughs> Kung tutuusin, konti lang na ingredients ito, hindi katulad ng traditional na lumpia Shanghai. At sabi ko nga, tatanggalin natin to. Kasi mag-iiba yung kulay. Ngayon, tatapon natin yan. Hiwain natin na ganyan. Medyo malalaki talaga. So dahil hihiwain naman siya, tulad nga sinabi ko kanina, pwede rin naman talaga yung mga ano, normal na nahipon. Si Alvin sabi niya sa akin dati, alam mo ba nung araw, ulam namin bagoong lang. Pero ganito daw, yung bagoong nila. Tapos sasawan daw nila kare-kare.
Saksakan pa rin na yabang yan.
Hmm. Lagyan natin yan dito sa bowl. Naiwan. Ay, natapon, natapon ko na to.
Loving it.
Dilatang mais o frozen na mais. Ang maganda sa dilatang mais, pwede nyo inumin yung sabaw. Pero tatanggalin natin yan. Tapos kailangan din dito ha, ah, maganda yung pagkakadrain ng mais nyo. Kasi ayaw nga nating magtubig yan. Lagyan natin dyan. Tapos, eto. Alam niyo yung ano, mga maliliit na orange na sago, nilalagay sa labas ng mga maki-maki. So, hindi ako nagkakamali, ebiko ang tawag dito. Tobiko ata yung malalaki. Ngayon, kung gusto nyo maglagay dito yung tobiko yung mas malalaki, okay lang din naman siguro. Pero eto yung nakikita ko, tapos dadamihan natin yan. yan. Huwag yung tipirahin, oo.
Sarap yan.
Ang huling ingredient natin dyan, pare, ang magbe-blend ng lasa nilang lahat, pare, ay syempre, Lady's Choice Mayonnaise, pare. Hindi po sound effects yun, akin po galing yan. <laughs> Haluin lang natin yan. Ako hindi ko nalalagyan ng asin yan kasi uh, nasiso naman mabuti yung ano natin, uh, sugpo natin. Seasoned naman perfectly din yung Lady's Choice Mayonnaise natin. Tapos yung uh, ebiko natin, may lasa rin naman. Paminta na lang, pare. Konti lang ah, konti lang. Okay na to. Ngayon, magbe-benefit pa to ng konti kung ilalagay natin sa ref para mas tumigas, mag-firm up ng, ng konti bago natin ibalot para mas tight yung balot natin. So, pakiref muna to at gagawa pa tayo ng isa yung butter natin para sa ating Gorengan Sultan.
Sa butter natin, simple lang to. Cornstarch, pero ang gagamitin namin ay potato starch para lang mas malutong. Tansyahan lang to par. Tapos, A P F. Mas matapang yung A F P eh, kaysa sa, <laughs> kaysa sa A P F. Tapos, asin. Tapos malamig na tubig. Dapat talaga yelo, kaso lahat ng yelo napunta sa sugpo. Medyo parang ano siya, medyo parang tempura butter yung dating. Kapag masyadong lumabnaw, lagyan nyo harina. Yan, mas malabnaw ng konti. Okay na ako dyan. Ngayon, ilabas ang palaman. Pagka nakikita ko yung mga ginagawa ganito sa internet, ang ginagamit nila lagi is yung lumpia wrapper na grocery. Ang naisip ko na na dahilan kung bakit ay uh, siguro wala kasing butas-butas to. And liquid yung ano natin, yung palaman natin. So mas magiging madali ng, uh, ng konti siguro, 'di ba? Pero that's not to say na hindi mo pwedeng gamitin yung sa palengke, 'di ba? So kuha tayo, siguro ganyan karami. Medyo malaki to ha, kasi ano nga to eh, special nga eh, 'di ba? Yan, sara yung ganyan. Tapos sasara natin yan na ganyan. Tapos yung ginawa nating butter, yun na rin yung ipanlalak natin. Kung titingnan nyo, medyo maluwag siya ng, ng konti. Ah, okay lang yan kasi kailangan din naman talaga ng room to expand kasi maliquid yung ginawa natin eh. Baka pumutok. Ayaw natin pumutok, pare. Marami-rami din naman palang lumabas. The exit is quite many. Try muna tayo ng isa. Let us try one. Yeah. Laglag natin dyan, tapos piprito natin. Ah, medyo kakaiba kasi dito. Na-inspire ako actually dyan sa dish na yan, sa, sa isang long format natin, yung lumpia, si, yung lumpia komplikado natin. Kasi ngayon lang ako nakakita ng lumpia na binalutan pa ng butter tapos pinirito. May mga nagko-comment doon, Ninong Ry, ganyan din yung ngohyong sa Cebu. Yung para siyang lumpiang gulay pero ganyan din yung style. Eh, wala kasi dito sa ano na yun, sa amin nun eh, kaya hindi ako masyadong pamilyar.
Ah.
Pero tama sila. Try lang muna natin tong isa ah, bago natin ituloy iba kasi baka mamaya pangit yung butter natin. Pangit na nga ako, pangit pa yung butter natin.
Hindi.
O, ba't tinatapat mo sa pangit? Oh, okay naman. Ang worry ko lang naman kasi dito, eh kung tatagas, di ba? Kasi liquid nga yung laman natin. Maganda talagang gamitin tong lumpia wrapper na, na walang butas, di ba? So ngayon, tuloy na natin to par. Mas nilakasan ko lang yung uh, apoy. O yan, okay na yan. Saglit na lang yan. Pre, itsurang itsura pa lang. Ibang-iba na yung itsura niya talaga, no? Sa normal na lumpia. Tapos kapag kinagat pa yun, ah! Gulat talaga. Sakto yan, di ba? Saktong-sakto, walang sobra.
Wala.
Saktong-sakto talaga.
Wala, wala.
Saktong-sakto yan. Sinukat ko talaga yan, di ba?
Wala, walang sobra, oh.
Oo, walang sobra. At eto na, pare, ang ating gorengan sultan. Na mukha naman talagang napakasarap. Pero paano natin malalaman kung masarap yan?
Tikman na natin yan, pero Jerome, slow mo muna konti lang.
Siya, Polo. <laughs> Ngayon, kinakagat lang naman to. Pero yung mga ibang content creator, ganito nila pinapakita yung reveal eh.
Ayo.
So, bubuksan yan dito sa taas. At eto siya, pare. Uh! Paano kaya nila nagawa yun? Hindi sila napapaso. The perfect bite, pare. Mm. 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 Hindi siya masyado maingay. Mm. Bagay na bagay yung creaminess ng Lady's Choice Mayonnaise dun sa ating mga ingredients. Lahat. Squidward. Mm.
Ang sakit pero ang sarap.
Ang sakit pero ang sarap. Sige na, kunin mo na yan. Ang malupit dito, pre, yung ano niya, texture niya. Malutong yung labas, di ba? Creamy yung loob. Tapos sa loob, mararamdaman mo ngayon yung bite ng malaking chunk ng hipon, sugpo, sorry. Tapos nagpuputukan sa bibig mo, yung mais, tsaka yung itlog ng isda. Tapos lahat sila niyayakap ng Lady's Choice Mayonnaise. Na-realize ko lang, yung kombinasyon ng Lady's Choice Mayonnaise, katas ng sugpo, tapos yung itlog ng isda natin, medyo parang naging aligi vibes siya. Ay, legit ah, no joke. Ang sarap nito. Na dapat itry nyo to. Siyempre gamitan nyo ng Lady's Choice Mayonnaise, pare. Napakadali, napakasarap, tsaka napaka-special din. Doon tayo sa next natin. May tanong ako. Ano ang M na masarap pag Pasko? Tama yon.
Tama yun.
Oo. Ano pa?
Menudo!
Tama rin naman.
Mamigay!
Ng Christmas bonus.
Ng Christmas bonus.
Hindi, oh.
Ah, uh, hindi eh. Ang tinutukoy kong masarap na M kapag Pasko ay macaroni salad.
Mm.
Yeah.
Ah.
Taon-taon tayong gumagawa ng makar- macaroni salad. Bakit?
Masarap eh. Masarap.
Masarap, tsaka hindi pwedeng mawala yan, pare. Taon-taon challenge sa akin kung paano ka gagawa ng panibagong macaroni salad, pare, na. Kasi kahit anong, eto ah, ang, ang pinaka-basic na macaroni salad ay macaroni, Lady's Choice mayonnaise, konting bawang sibuyas, manok, pickle siguro, okay na.
Mm.
Pero syempre, taon-taon kailangan nile-level up natin, pare, di ba?
Tama.
Isa pang masarap na salad na may mayonnaise, tama naman yon, pero kani salad.
Caesar salad.
So naisip ko, bakit hindi natin pagsamahin yung dalawa, di ba? Kani macaroni salad.
Ah, yung macaroni salad may kanin.
Kani!
Ay, ano ba?
Ang kani ay crab sticks, pare. Crab sticks ang kani. So makaroning luto na. Kaya ako pinaluto in advance kasi, well, kapag uh, katulad ni Rason kanina, kapag mainit pa yung macaroni mo, nilagyan mo ng mayonnaise, masyado siyang malabsa.
Tutubig.
Oo, magtutubig. Hindi siya, gets mo?
Matutunaw yung mayonnaise.
O, ngayon, binabalatan ko na yung ano natin, kani natin. Tapos, hinihibla to eh. Yung paghihibla dyan, medyo matagal, gaganyanin mo isa-isa. So, maghahanap ako ng paraan. Baka meron bang mabilis na paraan para maghibla. Lagay na muna natin yan dyan. Ngayon, subukan natin to. Isang pirasong kani. Pagka ginanyan mo ba yan?
Ay. Ay, oh.
Pwede. Siguro mag-iwan tayo ng konti. Pang garnish.
Ah, tapi.
Uh, pang, pang toppings.
Kala ko pang sayo eh. Uy.
Ipag-marry together nga natin yung konsepto ng kani salad tsaka uh, macaroni salad. So, syempre, maglalagay tayo ng mangga! Mangga!
Tingnan mo, ang tamis. Gaganyan natin. Medyo maliliit lang kasi yung mga katulad ni Alvin, pinipili ang mangga. Nung unang ginawa sa akin to ng aking ama, tapos ginanyan niya. Wala!
Uy, grabe.
Na-elibs ako, pare. Kuha ka ng uh, baso. Huwag mong babalik na rin yung baso, ah. Hindi magiging obas yun kasi tatapon. Mm-hmm.
Ayun.
Meron tayo ditong pinong sibuyas. Pula para mas makulay. Pickles! Kasi yung normal na ano natin, na macaroni salad natin, may pickles. Para mas Japanese vibe, Japanese soy sauce. Pero pwedeng ano na to ah, pwedeng wala na to. Para visually iba lang yung itsura niya. Alam ko, ang kani salad wala naman talagang Japanese soy sauce. Alam ko yun. Pero gusto ko lang mabigyan siya ng konting identity. Sesame seeds. Etong sesame seeds natin, gusto ko mag-release yung lasa at oils niya. Iyan.
Ay pa ako, sir.
Ay, buhay pa ba? Narinig niyo pumuputok? Yan natin dyan. Oh, okay. Hindi lahat ng kani salad na nakakain ko sa labas may ganto. Pero iba may ganto. Damihan mo. Kasi masarap yung kombinasyon ng Lady's Choice Mayonnaise tsaka ano ha, tsaka Ebiko ha. Tapos, furikake. Tapos syempre, ang magpapasarap ng lahat, the one that will bind all the flavors together, Lady's Choice Mayonnaise, pare. Yan. Sir, masyado ka malapit, sir. Masyado, masyado ka na-excite. Matitikman mo naman. Matitikman mo.
Parang mananapak pa eh.
Kasi masa masyado mong sinasarapan eh.
Ay, sorry, sorry, sorry. Ngayon, naglalagay lang ako ng dahon. Gusto ko ng dahon, pero ayokong ihalo dito. Yan natin sa gitna. Hindi ko na papatikimin si Alvin.
Uy.
Dumagit na kanina eh.
Ako na lang.
Parang buwit. Paka!
Ay, lalagyan ng crispy garlic.
<laughs> Sir, sir.
Ay, lala. Sorry pa.
Garnishan lang natin yan. Ay, tayo sa taas niyan. Ebiko natin. May mangga sa taas.
Ay, grabe.
Oo.
Ang galing.
Ah, kaya hindi mo sinama lahat.
Kaya hindi ko sinama lahat.
Parang Pasko.
Furikake. Oo. At eto na, pare, ang ating Lady's Choice Kani Macaroni Salad na mukha naman talagang napakasarap. Pero paano natin malalaman kung masarap yan?
Tikman.
Tikman na natin yan, pero Jerome, sama mo ng konti lang.
Kala mo, ikaw na naman. Wasakin na natin to. Yan, pare. Ang the perfect bite. Ay, sorry. Isasalin pa rin natin. Okay? Ganyan lang muna yung unang kuha para hindi ka mukhang amak-namak. Kitang-kita mo yung Lady's Choice Mayonnaise, yung ating Ebiko, lahat ng components, yung kani, mangga. Yan, pare. Ang the perfect bite. Mm. Pagka tumikim ka sa pagkain,
Ay, ayun, oo.
masarap. Wala pa! Wala pa! Sir! Mm.
Oh, oh.
Oh, ah, sir! So, sobra! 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 Masarap, di ba? Mm.
Mm, ako ba? May subo?
Ikaw na, subo mo.
Oh, perfect bite. Uy!
Oh.
Uy! Uy!
Oh, oh, oh. Umatras din. Oh, oh.
Uy!
Uy, uy! Alam ko nagbibiro-biro kami dito, pero legit ah, masarap siya. Masarap siya. Una muna, ano ang purpose ng macaroni?
Carbs.
De, yung shape niya, para magkaroon ng bagay sa loob.
Mm.
Oo. Yung mayonnaise natin, na nilagyan natin ng Ebiko, pumapasok dun sa loob ng macaroni, par.
Maganda yung sibuyas, may hint of freshness. Tapos pagkakagat mo, kumakatas ngayon yung macaroni sa bibig mo. Napakadaling gawin, napakasarap, and wala magtatampo dito.
Wala.
Hindi katulad kala Alvin, nung nagluto siya ng ano, carbonara, na taon-taon siya nagluto ng spaghetti, nagkasira-sira pamilya.
Carbonara. Nagkasira.
Kakainin to ng lahat kahit yung lola mo pinaka-judgmental, kakainin niya to. Ang sarap pare. Oh, akin yung kalahati ah.
Sir.
Akin yan. Hindi, huwag kang mag-alala kasi meron pa tayong isa at masarap din to, pare. Siyempre, pare, kapag nagkakasayahan ng mga bata, para naman ako. Para naman ang mga tatay. Lalo yung may mga poknat, di ba? Pasasayahin kita kasi gagawa ako ng kilawin, pare. Yung term kasi na kilawin at kinilaw, at least sa kinalakhan ko, sa tatay ko, interchangeable siya. Kung paano sabihin, pero apparently, isa sa kanila ay luto, isa sa kanila ay hilaw. Sa dalawang pagkakataon sa buhay ko, nakakita na ako ng kilawin na merong Lady's Choice Mayonnaise, pare. Future menu sa Thailand. Sabi doon, ang ganda ng explanation niya eh. Pinakapal niya yung suka gamit ang mayonnaise. So, hindi lang siya tubig, hindi lang siya sabaw na naiiwan. Bawat kuha mo ng isda, nakukuha mo siya. Nung pumunta tayo sa Bacolod noong nakaraan, meron din. Gag- gagawin natin, pare. So, ang isdang pinili ko, tuna sashimi. Pwede kayong magtanige, pwede kayong mag-salmon, kung ano man yung isda. Kilawin dilis, masarap yan. So ngayon, hiwain natin to, cubes natin. Sashimi, sashimi grade yung kinuha namin na, na tuna dito. Pero kung tiwala naman kayo sa ano, quality ng isdang mabibili nyo sa suki nyo, edi yun, di ba? Tapos yung size ng hiwa nyo, depende kung gaano ka amak yung mga kainuman nyo. Eh, ito ba kainuman ko? Oo. Ngayon, ilalagay natin yan sa tubig. Lalagyan natin ng asin. Sabi nga nung kaibigan ko chef, makakatulong daw to sa, sa texture ng isda. Mm, sarap. Ay, hindi pa ba luto? Ay, wala pa ba timpla? Oh, prep mo muna yan. Tapos, prep na natin ibang ingredients pa. So, bago natin ipagpatuloy yung paggawa natin ng uh, kilaw natin, gawa muna tayo ng garnish. Ito matagal nyo na nakikita to, pero it is worth repeating. Nagbubukas lang ako ng dahon ng leeks. Maganda tong dahon na to kasi usually, may ano na to eh, may slime na sa loob to eh. Parang may ano, aloe vera. Ayan yung ganyan. Pantay-pantayin nyo. Tapos, ganyan nyo, pagpatong-patungin nyo, tapos, pinakamanipis na kaya nyo.
Galing.
Wala pa, wala pa. Kung yung ibang tao, yung kulot, inuuna, tayo, yung unat, ikukulot natin yan. Bowl na may malamig na tubig, yes, galing po sa pitsil naming malinis yan. Lalagay natin yan dyan. At mamaya-maya ng konti, sakto to, pagkatapos natin mag-assemble, kulot na yung bagay na yan. Ngayon, lagay mo muna sa rep. Pumunta tayo sa mga kagulayan, sibuyas na pula, pinakamanipis na kaya nyo. Sibuyas lang po ah, walang daliri ha. Luya, paborito ni Alvin. Pero dahil paborito ni Alvin yan, hindi natin hihiwain yan. I-grater natin yan. Karamihan naman ng tao, ang ayaw sa luya, hindi naman yung flavor itself, kundi yung buhok-buhok, yung fiber. Dito, yung fiber, maiiwan yan. Ayan o. Oh. Iwan siya. Nandyan lang. Tignan mo, ayan o, ang haba niyan, pre. Oh. Tapos, wala si George. Pwede tayo magbaanghang. Sili. Dalawang sili. Siling pula, tsaka siling green. Pinakamanipis lang din na kaya nyo.
Yan. Tapos, yes, P P?
No P P.
Yan, kailangan yan. Tapos yung sobra, mm, no. Kamatis, pero maliit. Sakto, may cherry tomatoes. Ganyan tayo. Ito mga ganitong kamatis, mas matamis siya and makakadagdag yon. Ano, pagiging interesting ng ating kilaw. Ngayon eto, madalas ako naglalagay talaga ng prutas sa aking mga, mga kilaw. Yung paglalagay ng suha.
Sir!
<laughs>
Sir!
Sir, content po yan.
Sir!
Okay na.
Sir, wala ka pang nilalagay.
Ay, kanya-kanya naman yan. Yan, huwag masyado marami, yung sakto lang. Ito na yung isda natin. May mga nagkikilaw na ang gusto nila, luto yung isda sa suka. I am not like the, like of those persons. What I like is for the vinegar to just be added in the end. Gasa natin yan. Dahil walang kalansa-lansa yung isda natin, hindi ko na ito babanlawan. Mas gusto ko talaga, again, kakasabi ko nga lang, yung suka ko ay sa huli nilalagay. So ilalagay natin yan dyan. Lady's Choice Mayonnaise, pare. Ganyan lang muna. Kasi tandaan nyo, pare, ang Lady's Choice Mayonnaise, ay may suka rin naman talaga. Maasim-asim naman ang mayonnaise, oo. Ngayon, ano ba ibang ingredients yan? Itlog, tsaka oil, tsaka most importantly, hangin. Yung emulsion, kaya siya light and fluffy. So lahat ng yan, hindi naman din sobrang ano, sobrang makakapagpabago sa lasa, di ba? Tapos ako, isa pang gusto kong ginagawa, naglalagay pa ako ng isang acid source. Pwedeng lemon, pero fruity acidity naman. So eto, kamalansi. Paghaluin na natin. Dito natin malalaman kung tama na ba yung ratio ng suka at vinegar natin.
Suka at vinegar.
Suka at mayonnaise pala. Uy, ang ganda. Ah, tingnan mo, parang salad. Alam mo, maraming magugulat dito sa recipe na to. <laughs> Ito yung mga kulay-kulay. Ang ating garnish. Ayan o, kumulot siya. Diba? Gagaya mo, aalogin mo yan. Boom! At eto na, pare, ang ating kilaw na isda with Lady's Choice Mayonnaise. Na pare, mukha naman talaga napakasarap. Pero paano natin malalaman kung masarap yan?
Tikman na natin yan, Jerome. Pero bago yan, slow mo ka muna, konti lang.
Muntik pang makalimutan. Tikman na natin to. Oh, yan pare. Ang the perfect bite.
Step one, step two, step three, step four, step five, step six, step seven, eight, nine, ten.
Two, step three. Grabe pa atras na pa atras.
Ang kilaw pare, ano siya, sharp ang suka nito. 'Di ba? Para ka talaga literal na nagsawsaw ng isda sa suka. Pero eto hindi. Ano, na mellow out ba yung acidity ng Lady's Choice Mayonnaise? Ang kaka. <laughs> Sobrang, oh, oy, oy! Kung hindi yan ang patunay ng masarap, ano pa? <laughs> Marami tayong mga kamag-anak na medyo kung ano na lang yung nakasanayan, 'di ba?
Traditional.
Mga traditional. Kapag sinabi mong naglagay ka ng kung ano, yung suha nga lang, mapupuna na yan eh. Huwag ka magsabi, pakain mo. Kapag pinuri-puri ka na, saka mo sabihin, tao, yan ay merong Lady's Choice Mayonnaise. Sobrang creamy niyan, paro. Tignan mo, parang may gata. Pero wala, di ba? So yung mga taong takot sa gata, sabi mo nga gata.
Kita mo? Ako hindi. Sana itry nyo. Hindi man lahat, at least isa sa mga ginawa natin ngayon. Kasi promise, lahat sila kakaiba, lahat sila masarap, di ba? At lahat sila, hindi naman din ganun talaga kahirap. Pero yung lasa nila, level up. Siyempre, ginamitan natin yan ng Lady's Choice Mayonnaise, pare. Halimbawa, Gorengan Sultan, lumpia lang naman yon, di ba? Kani, macaroni salad.
Ay, masarap.
Ano lang naman ba yun? Pinaghalo, macaroni salad lang naman yun, nag-iba ka lang ng ingredients. Eto, etong kilaw na isda na to. Eh, normal na kilaw na yan, nilagyan mo na ng Lady's Choice Mayonnaise. Kasi pare, ang gusto kong mangyari dito sa atin, eh medyo iniiba natin yung perspective natin pagdating sa mga ingredients tulad ng Lady's Choice Mayonnaise. Kasi andyan na lagi yan, taon-taon natin kasama yan, di ba? Nga pala, speaking of taon-taon, mag-stock na kayo nito. Ang pinakamasarap kasi niyan, pre, tiran yung mga, yung mga slice na ham, kinabukasan, meron ka pang natirang tasty dyan, Lady's Choice Mayonnaise, tsaka ham. Eh, paano kung naubusan ka, paano mo pa magagawa yun? Diba? Wala na, hindi mo na magagawa yun. Yun ang pinakamasarap kainin sa December twenty-six at January one. Ang daming pwedeng paggamitan. Hindi lang naman yung pinapahid sa tinapay, di ba pare? So yun nga, sana gawin nyo lahat to. And Merry Christmas mga inaanak, and may you have a creamy special handaan with Lady's Choice, pare. I love you mga inaanak. Mwah. Akin to ha, walang hihingi dito. Mm.